Ayan, tapos na yung ano, atrasan. Ayan. Yari na siya. Diyan ilalagay ang niyog. Tapos, lulutuin yan. Anak, anak, baka maano ka niyan. So, ang gagawin palang proseso dito ay bubuksan yan, bibiakin yung niyog. Tapos, tapahan, pausukan, para ba daw mas mabilis ang pagtanggal ng niyog, tanggalin. So, gano'n. Sa province naman, pagkabiak, diretso tanggal, lugit, lukad, lukarin na. Pero dito naman, iba rin. Biakin, ilutuin, then saka siya tatanggalin or lukadin. Ganun. Thank you for watching. Salamat, salamat, salamat. Thank you for watching. Maraming for more. Ang ganda, oh. Ganda ng
Wow.
Teka nga. Anak, huwag mo nga ganyanin. Ano nga ako.
Iano ko,
Sandali. Huwag ka muna dyan. Alis ka muna dyan. Maano lang pala to, oh. Baka pag hinangin eh, ang bilis maano. Ay, ang hangin. Grabe. Grabe, grabe siya. Siya, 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 siya. So.